Hi guys. <laughs> Kukunin ko yung ano. <laughs> Kana ko yung video. Ginawa ko yung video ko. Sana all. Kunin ko yung...
Hoy, video mo si Julia.
Ah, maliit pala. Galing Pinas. Oh, di ba? <laughs> Hi, dan ka mele mag-hi ka kiko ano tanda.
Oh.
Hi ka kitanda. Hanyaman ka?
Hello.
Oh, di ba? Galing sa Pinas. Oo, sana all.
Hi!
Hoy, hindi ko pinakita mukha mo, oy. Galing sa Pinas. Na mga bulad, guys. Bulad galing sa Pinas.
Hi!
Hi, Bawang, how are you?
I'm good.
Wow!
<laughs> How is your vacation?
<laughs> She wearing my glasses.
Ah?
How is your vacation?
Very good.
Very good, huh?
<laughs> Yeah, it was fun.
Enjoy? Good, good. Yeah.
Very funny, very fun. Very enjoy.
Bong, thank you, Bong.
Oo.
Friday.
Ganda. Tiyaga rin maggasang ka.
Eh, sa ano. Sige, bye.
Sige, bye. Take care.
Bye.
Okay, bye. Wow, di ba? Ito yung package galing Pilipinas. Open natin. Open, open. Open natin. Ito ay may ano to, bulad. Dinala ng pinsan ko. May bulad to guys, bulad. Diba ang laki? Mm, mm, naamoy yung bulad. Oh, di ba? Oh. Aha. Galing Pilipinas pa yan. Hmm, ito yung bulad. Ito naman, ano naman kaya itong pinadala ng nanay ko? Ito pinadala ni mama eh. Ang dami naman ano. <laughs> Ang daming lalagyan. Oh, di ba? Oh, ang dami. Ah, look. Mm, look at this guys. Oh, di ba? Bismillah. Mm. Mm, mm. Mm. Balabad. Ang dami. Look. Ang dami. Bulad guys, bulad. Uy, bulad. Ang daming bulad. Mm.
Ay, ang dami. Ang dami, guys. Ang mahal ng bulad dito. Oh! Ay, tamban. Ano to? Na bulad, oh. May kaliskis. Bangos. Hmm. Wow! Ay, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap-sarap nito. Uh-huh. Diba ang dami, guys? So, yan po yung aking, ano, padala ni mama. Balabad. Mm-hmm.